yan guys matutulog na kami yan tanghali na yung kami yan kami yung pag matutulog na yan si bunso kahit wala na kung hanggang sa valentine mas mas magkasama lang kami ayan na yung aming nos to nos ang mga pangu agoy ang mga pangu nos to nos goy yan si bunso Lablab na, mama. Lablab. Lablab. Yan, coming on. Lambing-lambing. Two years old and two months na siya. Lablab, mama. Two years old and two months. <laughs> thank you guys for watching nose where's your eyes Yeah. Eyes. <coughs> bibi, bibi. where's your eyes your eyes. Eyes. Nose. Ito ang mga maglab -lab ng baby ko. Hmm. Nos, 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 nos. <laughs> Ito kami maglablab ng baby ko. Hmm. Nos, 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 nos. Wala man tayong ilong. Hmm. Hmm. Ah! <laughs>